FIBA World Cup, ano po, magsisimula ngayong hapon, Gilas Pilipinas haharap kontra Dominican Republic sa pagsisimula ng kanilang kampanya. Detalye ng balitang yan, narito ang ating kasamang si Ria Arevalo mula sa Radyo Pilipinas 2, RP2 Sports. Ria, go ahead.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Magbubukas na ngayong araw ang pinakamalaking basketball event ngayong taon, ang FIBA Basketball World Cup sa Pilipinas, Japan at Indonesia. Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng FIBA na gagawin sa tatlong magkakaibang bansa ang torneo at naatasan ang Pilipinas na maging lead host. Bilang lead host, bukod sa group stage games, pagtungtong sa quarterfinals hanggang sa championship match, dito na gagawin sa bansa ang mga laro. Pamumunuan naman ni Utah Jazz star Jordan Clarkson at PBA six-time MVP June Mar Fajardo ang Gilas Pilipinas sa kanilang kampanya sa torneo na magsisilbi ring qualifier sa Paris Olympics next year. Una makakasagupa ng Pilipinas ang Dominican Republic alas 8 ng gabi sa Philippine Arena. Bago muna ito ay maghaharap na ang Angola at Italy alas 4 ng hapon para sa first game at pagkatapos ay isasagawa ang opening ceremonies ng torneo. Tangka rin ng Pilipinas ngayong gabi na magtala ng bagong crowd attendance record para sa isang FIBA World Cup game at maungusan ang standing record na 32,616 na naitala noong 1994 sa Toronto, Canada.
Yes, Ria. So sa ngayon, nakikita ba natin na dumadami na yung mga, sabihin natin, manonood, yung mga pumapasok diyan sa Philippine Arena?
Sa ngayon, hindi pa natin alam yung crowd, no? Pero inaasahan natin na maraming dadagsa dito sa Philippine Arena dahil sa ticket sales, no, a week or 10 days ago, umabot na ng 28,000 eh. And in that span, palagay natin, kayang-kaya nating ma-reach yung 32,000 plus, especially na 55,000 seater yung Philippine Arena. So talagang hopefully mamayang gabi maraming mga fans ang manood para nga po ma-break natin yung record at the same time mabigyan ng suporta ang ating pambansang koponan.
Thank you very much, Ria. Maraming salamat.
Maraming salamat mula sa RP2 Sports. Ito si Ria Arevalo nag-uulat para sa Radyo Pilipinas.